Ito naman mga ka-FB, nangunguha tayo ng talbos na kamoting kahoy. Gagataan natin. Ayan. Ayan, marami po doon. Kaya paglalabas ka lang talaga na tumana, masipag ka kahit wala kang tanim at marami ka namang kaibigan dito sa Tumana. Ay, libre po. Ayan. Ito, silihan naman po ng pinsan ko yan. Yung lugar na yan. Ayan, malalaki na rin ang bunga. Kumuha nga tayo. Ayan, oh. At doon naman galing tayo kanina, yung sitawan ng pinsan ko. Ito naman po sa Gawiron, yung silihan naman ng kapatid ko. Ganito po ang buhay dito sa Tumana. Ayan po mga... At ito naman po patola. Ayun, nakahingi tayo dyan ng patola. Magkano patola, John? 28 kilo. 28 daw po kilo ng patola. Pero sa magsasaka, okay na raw po yung presyo na yan. Pero sa Manila o sa gawing mga syudad, alam ko may kamahalan ng mga patola, mga gulay. Eh, dito po sa probinsya, siyempre, dito manggagaling kaya mura pa. Ayun po itatransport po nila. Papasa-pasa pa ng mga buyer hanggang sa dumating sa tindahan. Mahal na nga ho. At dito, sariwa po talaga mga gulay. Ayan mga ka-FB, ito mga gulayan dito. Ayan, luwang. Karamihan tanim po ko dito ngayon, sili, sitaw. May patola po, pailan-ilan, upo, mais. Pero mostly nakikita ko tanim nila rito, sili. Kasi pag ang sili po naman ito mama, libo. Maabot mo na 1,000 kilo niyan. Pitas po yata, kung di ako nagkakamali, linggo po. Kada linggo, kung mayroong 1,000, isang bundle, may pitas po sila ng 100 bundle. Depende kung gaano kaluwang po yung lupa mo. Ay, dahil laki pong pera. Ang sili naman, hindi masyadong sprayan. Ayan po, ganda po ng sili ng pisan ko. Ang ganda ng dahon, no? Laki. Ito yung mahusay kasi ito sa Tumana din eh. Kumbaga, veterano ng magbubukid. Salamat mga ka-FB. Pa-follow na lang po, share, at sa mga update pa natin mamaya. Salamat po.